Sinasabi ni Esther. Kapag takot tayo, takbo tayo sa Diyos. When I am afraid, I will put my trust in you. In God whose word I praise. In God I put my trust. I shall not be afraid what mere man can do to me. Friends, marami tayong kinakatakutan. Pero, sa sandaling may takot tayo, saan tayo tatakbo? Kay Lord. At itong ganda, we find favor. Because without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and He is the rewarder of those who seek Him. We don't seek comfort. We don't seek blessings. We seek Him. And He will reward us accordingly. Amen po? Alam niyo, huwag tayo lumapit sa Diyos dahil, "Lord, gusto ko lang pumasa sa exam, maawa kayo sa akin." Mag-aral ka, anak, hanapin mo si God. "Lord, bigyan mo itong trabaho na sa akin. Praise God, Lord. Talaga, bigyan mo lang ito, sasaya na ako. At talagang paglilingkuran na kita." Ano, natanggap na yung trabaho? "Lord, tanggalin mo na ako sa trabaho. Ito, ang hirap-hirap." Kasi hindi lang hinahanap si God eh. Hinahanap lang na trabaho. Nung nahirapan na, gusto nang mag-resign na naman. Kung hanapin mo si God, siya maghahatid sa'yo kung saan ka dapat.